Ayun mga tol, welcome back na naman sa ating YouTube channel mga tol. And for today's video mga tol, ipapakita ko yung bagong pisa nating cof at yung bago nating sinalang dahil gusto nating magpalabas ng pang-show natin sa susunod na taon sa Genetix twenty twenty-five. Kaya mga tol, ah, kung gusto nyong makita ang aking sinasabi, eh, tara at samahan nyo ako mga tol. Pero bago ang lahat mga tol, eh, gusto ko munang batiin ang aking mahal na ina na si Nanay Rose. Ayan. Happy, happy birthday, Nay. Ayun, enjoy at sana lagi kang nasa ano, malusog na pangangatawan. Happy birthday, Nay. Ayun mga tol, gaya ng sinabi ko nung una, nung introduction natin, papakita ko sa inyo mga tol yung mga sinalang natin pang show natin. Ayan, next year sa Genetix. At isa sa mga sinalang natin eh yung mga ang pabora, paborito nating sorry sorry paborito nating ano uh, saddle. Ayan. Si Daniela tsaka si Joey Boy. Sana maglabas sila ng maganda nating panglaro para may ilalaban tayo at may palag-palag sa Genetix sa twenty twenty-five mga tol. Kaya ayun, sa mga gustong sumali, eh, chat ako kung di nyo pa alam ang mga mechanics at syempre kung anong gagawin. Unang-unang gagawin, syempre mag-avail kayo ng Genetix na ring para masuotan nyo ang Y B nyo ng Genetix ring. Ayun mga tol. Yung saddle na yan mga tol, sa mga matatagal ko ng viewers, eh yan yung isa sa mga pinakamatagal kong foundation, pinakamatagal kong ibon dito sa loft. Ito yung mga unang-unang mga saddle natin na nabili nung mga twenty twenty-one pa, twenty twenty ata yung iba. Kaya ayun, eh, ito ang isa sa mga hindi ko talaga in-out na mga ibon. Hindi naman tayo nag-out talaga, maliban lang kung talagang naawitan ng tropa natin. Pero ito, kahit anong gawin sa akin, hindi ko to binibigay dahil isa sa mga foundation nga natin to, isa sa mga haligi ng Bernie Loft. Kaya ayun, uh, hanggang ngayon, eh, inaalagaan natin, paminsan-minsan na lang tayong magsalang para sa panglaro na lang natin. Yan.
At pumunta naman tayo sa ibang pairing ko mga tol ng pang-show. Ito, nakasalang mga tol. Ayan o, Dilute. Dilute Barless ba? Tsaka syempre American Milky. Ayan. Isa sa mga sinalang natin para sa show natin at susutan natin ng genetics ring. At ang susunod mga tol na sinalang natin ay syempre, sino pa ba, di ba mga tol? Ang ating pambato lagi sa show. Ayan, si Pandoy. Ayan. Ah, kumukuha na tayo ng lahi niya dahil medyo matanda na si Pandoy. Kailangan na niyang, kailangan na siyang magkaroon ng kukuha ng kanyang pwesto na panlar na laging panlaro natin sa sa mga show. At malapit na rin siguro siyang mag-retire sa pag-show. Kaya kuha na natin ang kuhanan si Panday, Pandoy. Ayan. Ayan ang kanyang bibe. Ayan. Ngayon medyo yan lang ang aking sinalang. Siyempre may milky tayong nakasalang. Ayan. Mga milky. Yan ang mga sinalang nating panglaro din natin sa genetics sa twenty twenty-five. twenty twenty-four banded. twenty twenty-five gaganapin mga. Ayan. Mga milky natin na uh, ilalaro sa genetics ang kanilang mga Y Bs. At bago tayo magtapos mga tol, syempre ang pangako ko, ipapakita ko mga tol yung mga bagong pisa nating cof. Kaya tara mga tol at samahan nyo ako. At ayun na nga mga tol, nandito na tayo sa cage ng mga nagpisa nating cof. Ayan oh. Oo, oh, dilaw yan mga tol. Nagpisa na din. Ayan, si Junior. Ayan. Si Cords Junior. Tsaka si ay, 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 ay. Si Goldie. Ayan oh, mukhang gold ang kanilang inakay. Ayun. Nag-uumpisa na tayong magparami uli ng cof. Kaya good luck sa atin. Sana makapagparami tayo ng maganda-ganda para naman dumami na uli ang ating cof dahil ang tagal nating hindi nagsalang ng cof. Nagsasalang tayo, medyo minamalas, nalulusaw ang kanilang uh, itlog. Ayan. Ayun oh, ganda oh. Ayan.
Ayan. Ayun, hanggang dito na lang tayo mga tol. Maraming salamat sa lagi niyong pagsuporta kay Bernie. Ayan. At gaya ng lagi kong sinasabi sa inyo mga tol, na mag-ingat kayo lagi saan man kayo naroon at paalam na kayo. Yan. God bless.